Birthday! Teka muna, salamat sa mga pumunta. Salamat din sa may regalo at nag-abala. Sa lahat ng walang dala, ayoko magmura. Pero kung ina, wala, walang problema doon. Kasi ang importante ay kumpleto tayo ngayon. Imagine mo, ang lalayo pa ng kanilang pinanggalingan para pumunta ngayon at makipagjamingan. Salamat nga pala kay Pare Ken. Kung siya na yan bago pa siya dumating. Tapos ito nga pala yung Vice Governor ng Ilocos Region. Everybody now, palakpakan, palakpakan, palakpakan ng Mega Arawan.
Palakpakan! Palakpakan! Arawan!
Palakpakan, sabay-sabay, palakpakan, palakpakan ng Mega Arawan. Kapag sinabi ko happy, sabihin niyo birthday, happy Happy birthday!
Birthday!
Sinabi ko happy, dapat sinasagot ng birthday, happy Happy
Birthday! Happy birthday! Ako ay dumating.
Dumating.
Nakita mo naman na nanatiling magiling. Ito'y pagpapulabog para sila ay magising.
Magaling.
Galing pa ng wish bus, sa bus ay humiling.
Hoy!
Nakita mo at ngayon ay natupad. Dumayo ng Caloocan at ako ay napadpad. Nakita ko si Ken Magat at si Jason dito sa mic. Nakita mo pare talagang napapakay ang mga tao. Sa kaliwa't kanan at sa gitna. Talagang kakaiba makatanaman dirigma kapag sa freestyle ay bumalat. Hindi magpapaawat.
Yeah.
Skills is Magas may kasama pang itaga.
Yeah, kami dati, nagsama na. Kasi nga pala nung mga panahon, umpisa pa lang kami nagsisimula. Ang lahat kayo magulat kayo at natulala. Imagine mo pare nung tayo ay mga nangangarap, wala pang masyadong away at walang masyadong rap. Mga partida para yung mga memory hindi nagkukurang. Pero wala pang boom pati na trap. Pero pag kami nagtabi, tabi, alam mo na meron kami pasabog ngayong gabi. Sa lahat ng mga tropa na gusto magsulat, pakinggan niyo bumanat si Coach Ken Magat.
Ken Magat, pasensya na, di ka talaga rapper to. Pero okay lang, ipapakita muli kay Roberto. Yung dati nakasama niya nung kolehiyo pa lang. Alam niyo ba nung mga bata pa lang, ito'y kasama ko na. Sumulat ng tula, gumawa ng mga ganitong bigla. Yan ang mga dahilan kung bakit maraming taong natutulala at nabibigla. Ganyan talaga. Oo, sige, napansin nila. Kapag gumawa kami ng mga bigla, ano, kailangan niya kahit na ano pa ang mangyari. Sige, itagay mo lang. Sapagkat ang mga letra ay tinatagay ko lang. Ganun na lang ang tama ko. Kaya pagpasensyahan nyo kapag ako ay no freestyle unlimited to. Nakita mo ng bukas, freestyle ko huwag siyang lunas. Kaya Ken Magat nandito, salamat kay Kuya Jonas yung nag-ayos ng Facebook natin. Maraming salamat na ayos ang Facebook ni Ken.
Palakpakan,
Palakpakan! Palakpakan ng may
Ayos na yan. Palakpakan, Palakpakan, Palakpakan nyo ng ayos na yan.
Palakpakan! Palakpakan! Yeah!
Kung sinabi ko happy, sabihin nyo birthday, happy Happy birthday!
Happy birthday!
Sinabi ko happy, dapat sinasagot ng birthday, Happy!
Happy birthday!
Okay lang yan kapatid, teka lang bitin pa.
Ko. Eh, kailang makinig sa babanggitin ko, no? Ito ay simple lang, o sige, apat-apat. Jason Skills kay Magat, at syempre Smugglaz.
Okay.
Smugglaz, di pa dito nagtatapos. Pumanat na si Smugglaz, Ken Magat at Paos. Nakita mo tang ina hanggang sa kabila tagos. Nakita nila pare, kaya pare nag-ayos.
Nag-ayos, bakit? Kasi meron daw gulo. Ang lahat ng gulo ay inaayos ko. Pag hindi pa nagtapos, well, may kutos ito. Kaya kasi Ken Magat ang magwawasto dito.
Ang magwawasto nito, kaya pagpasensyahan na. Sapagkat si Ken Magat ay di na updated pa. Kung ano man nangyayari, pagpasensyahan nyo na. Di naman ako matanda, buhok ko, ubos na nga.
Ubos na na, lahat sila ay sorry. Kasi malupit pa rin nananatili si Konsi. Tangina, shoutout sa lahat ng mga homie. Nandito na yung mga sa hip hop, dito na OG.
Parang nawawala si Kosa. Kasi yung taga-Australia. Asa yung taga-Australia? Tawagin na natin. Would you please welcome once again,
Mike Kosa!
Mike Kosa.
Teka muna pare, maglalabas na ang similya. Galing pa ako doon sa may Australia. At di ako si MPD, mahaba ang patilya. Pero nandito na naman ako sa Silya. Galing pa ako, tinawag ni Paos. Mga veterano na hindi nalalaos. Teka muna pare, huwag ka bang... Teka, sandali lang, pasok ka muna kay Ken Magat.
Pasa mo sa akin, kahit walang bola na dinribble. Ken Magat pag nag-freestyle, hindi lamang trip. Alam mo nang ibig sabihin ko, sige na kunan mo, pagtapos balatuhan mo yung mga taga-Pasay kong kasama. Ken Magat nandirito at naaalala. Kasama ko si Smag at maging si Kosa. Diskis nung college, matagal na kasama.
Yeah, magbilang ka ng apat.
Kaya
Andito yung apat na para bang karapat dapat. Ayoko lahat eh, pero lahat ay para bang naulat nung kami nagsimulang matuto na sumulat. Si Abaddon, simple lang, pa-view-view, kasi nga pala million na. Kaya tinatarget, andito nga pala si Smugglaz, ano ba ang bagong gadget?
Bagong gadget, ako ay nagpapasalamat. Kaya patuloy pa rin akong bumabanat. Smugglaz Kosa at kasama si Ken Magat. Nagsama parang Blood and Crips, naging watawat. Dugalo 187 Maptas, nagdugtong. Kaya nakita mo rin sa bugtong. Hanggang ngayon bumabanat pa rin to si Ilong. At ang tanging sagot ko lang ay ikwento nyo sa pagong.
Kwento daw sa pagong. Ito na naman ako, parang umaalulong. Pero sa muna pare, meron daw binubulong. Minsan lang kasi kami magsalubong at andito na naman kami sa entablado kasi kamay ko ay kanina pa pasmado. Kakakain ko yan ng champurado. Pero nandito kay Magat.
Champurado yan ay paborito kong almusal. Pag nagpi-freestyle, kala mo lang nagdarasal. Dahan-dahan pero on the spot, walang mga bara. Maririnig na ulit-ulit-ulit, di ba karapat ko?
Yeah.
Kaya Ngayon, napakinggan nyo muli. Kaya sana naman sa inyo mga mata ay bumalik ang ngiti sa aming apat na nagsama. Yan ang dahilan kung bakit bumalik ang aming karera.
Yeah. Kung si Kosa may jet lag, ako ay may jet lag. Ito merong betlog, nandito yung itlog. Simple lang kasi yung sirkulo. Uy, meron akong nabanggit na ibang simbolo. Kasi nga pala kapag nag-focus ka, tapos nakikita mo yung mga tropang aking walang oras na ginagamit. Kasi lahat ay para bang dikit-dikit. Huwag na po yung magpalit at huwag na po magalit. Tanggalin nyo yung mga panibuyo. Ang sarap kaya kumanta at itaguo ang lahat ng mga tropa sa di ginaganahan. Wala bang palakpakan dyan sa kaliwa, sa
Kaliwa, sa kanan ng iyong walang palakpakan? Okay lang yan sa mga tayo'y kanilang pinapakinggan. Pero salamat sa mga kaibigan na kailanman di ko malilimutan. Kaming apat na aalala naman ang mga nakaraan na ginawa natin noon. Kaya hanggang ngayon, kinukunan na tayo ni Paring Abaddon. O paalala, kapatid ko, yung balato, ha? Okay lang yan kahit sa ngayon sa amin natatawa. Basta habang tumatagal yun, huwag kalimutan yung masarap na pulutan yung binigay mo sa akin ko. Kaya nga, pare, alam mo nagustuhan ko. Sana mamaya yung pulutan ay may take out ako. Meron take home ha? Sana masarap, di ba? Pare ko, o kaya tikman mo pa nga. Kaya yung mga di nakatikim, subukan nyo. Yung pulutan nung tawag sa'yo, nakalimutan ko.
Ingay.
Lawin.
Hawak ka na kami. Iwan ka na ako, hindi ka pa rin mapapasabay sa mga awit na to.
Sino ito?
Ay, lahat ay napapatago. Pag narinig ko tawag ng dapat ay kakalabang ko napapaupo. Napapaupo. Di ka pa rin mo sa amin na na beses ko nang ibinuhos sa mga tula sa harapan ng mga
Dahil Pag di ka at bumalik sila makita na para di ka.
Baka magbuka kasi ng mga tanga ang mga puno ng mga ligaw.
O kahit di at tumapa, mag-isa lang ako humaharap.
Kumukura pa mga bata pag binagsak ko na ang mga rap na katulad nito.
Ano ito?
Tulad ng mga nito.
Kung saan naging ministro magmula sa mundong ito.
Tangina talaga, kalulupit ang mga sinasabi niyo, walang alam. Hanggang ngayon, tangina, wala nang beat, pero patuloy lumiliyab. Tangina kasi minsan lang ito nagsama sa Amab. Shoutout nga pala sa mga malulupit kay Andrew Patay Gab.
Tangina, gina, gina, gina. <laughs> Yun, thank you, thank you. Ayan, maraming salamat. Ayan, galing, galing. Wala akong palakpakan naman dyan. Ayan, thank you, thank you. Alright. Okay, balik.